Kung mabait kang negosyante, kasosyo, bait-bait mo sa employee mo, lahat na lang binigay mo. Tapos isa lang ang hindi mo na bigay sa kanila, hindi na pagbigyan, nagalit na sila sa'yo, tapos umalis, dinole ka pa. Pakinggan mo mga sasabihin kong ito, kasosyo. Una, kahit anong kabaitan mo sa empleyado mo, hindi niyan masusuklian ang dapat mong gawing tama. Ito kasi ang nangyayari sa mga negosyanteng Pilipino. Sa atin, mga kasosyo, ang ginagawa natin, kinocompensate natin sa kabaitan natin sa pagbibigay ng kaluwagan, pagbibigay ng, ng kapatawaran sa mga empleyado natin, kahit pala absent, pala late, pala cellphone, tatanga-tanga, mali-mali, hinahayaan natin silang magkamali ng paulit-ulit. Ang bait natin eh. Ang bait natin. Ginagawa nyo yan, alam nyo kung bakit? Kasi hindi kayo maayos na employer. Takot kayong magalit ang empleyado nyo sa inyo. Bakit? Siyempre wala kayong kontrata. Hindi kayo nagpapasahod ng tama. Hindi kayo nagbibigay ng thirteenth month pay. At kung ano-ano pang hindi nyo binibigay tulad ng mga tamang benepisyo. Dahil hindi kayo nagbibigay ng tama, dinadaan nyo sa pagkabait nyo. Kaya kayo takot sa empleyado nyo. Mali kayong employer. Hindi kayo maayos mag-hire. Wala kayong sapat na pinapirmahan sa kanila. Wala kayong attendance sheet. Hindi nyo alam kung kailan sila pumasok, kung kailan sila late. Wala kayong I R processing. Hindi kayo nagpapapirma kung may maling ginawa ang empleyado nyo. Wala kayong lahat ng yan. Ngayon, ito akala nyo, na pag mabait kayo sa empleyado nyo, hindi na kayo susuwagin yan. Hindi ganun yun. Isa lang ang hindi mo mapagbigyan dyan sa tukmol na yan, dole katapat mo, kasosyo. At ubos kagad lahat ng inipon mong pera kung meron man. Isang dole ka lang, mahirap ka na ulit, kasosyo. Napakadaling magpadole ngayon. Nasa internet na lahat, tas nakakanood pa ng mga tulpo-tulpo. Natututo yung mga loko-loko. Kaya gawin nyo yung tama. Huwag na kayong maging mabait. Gawin nyo yung dapat. May kontratang tama, may pasahod na tama, ibigay ang dapat. Yun lang. Hindi nyo na kailangan purihin yung mga hayop na yan. Hindi nyo na kailangan himasin ang likod niyan. Hindi nyo na kailangan, kayo pa kukuha ng tubig para painumin sila pag pinagpapawisan. Gawin nyo ang tama. Gawin nyo ang dapat. Wala kayong ikakatakot. Kaya kayo mabait sa mga empleyado nyo kasi hindi kayo maayos na employer. Kaya kayo natatakot. Yun din ang ending niyan. Idodole rin kayo niyang putang inang yan. Sure yan. Kaya ngayon pa lang, ayusin mo na. May kontrata ka, may attendance ka, kung late ba talaga sila, pag may mali, I R-an mo, incident report mo, papirmahan mo, idaan mo sa proseso ng tama. Kasi pag wala ka ng lahat ng yon, kahit sobra-sobrang binigay mo, ninong ka pa ng anak ng putang inang empleyado mo na yon. Sa dole, sa mata ng dole, wala kang papeles, may kaso.
May kaso ka, kasosyo. May kailangan kang bayaran sa kanila. At that moment, kasi hindi mo ginawa yung trabaho mo eh. Hindi mo inayos yung pagiging employer mo eh. Sa tama lang tayo, kaya yung bait-bait, wala kang bag na ngayon yan. Kahit gaano ka kabait, dodole ka niyan. Pag di ka handa, yari ka. Salamat kung hindi ka pa nadodole at hindi ka pa nakaka-experience nun. Huwag mong hintayin. Alam mo ba sa dole, kahit sabihin mo doon na, hindi, eh, ba't laki mo binali niyan, may utang pa sa akin yan. Hindi nga pumapasok yan eh. O kaya, ay, boss, ninakawan nga ako niyan. Walang kwenta yon sa tenga at matanong, kausap nyo doon. Para sa kanila, wala kang ebidensya na ganun ang ginawa ng empleyado mo, wala silang paniniwalaan sa sinabi mo. Pero sa kabilang banda, putang ina, yung empleyado, sumbong lang, boses lang. Sabihin lang na, hindi po kami sinasahuran yan. Wala po kaming thirteenth month dyan. Hindi po maayos ang aming working environment. Salita lang ha, granted yun sa DOLE. Proven yun. Yun ang pinagkaiba natin. Kaya galingan mo, kasosyo. Hindi, bilang negosyante, hindi ka pwedeng kwento-kwento lang sa DOLE. Kailangan mo ng proof. Kailangan mo ng papel. Kailangan mo ng pirma. Wala ka lahat nun. Kaya takot ka sa empleyado mo. Kaya minomotivate mo yung hayop na yan kahit mali-mali na. Kasi takot ka sa empleyado mo. Kasi ikaw ang hindi gumagawa ng kung anong dapat. Wala ka lahat ng mga yun. So anong dapat nyong gawin? Mag-hire kayo ng tama. May kontrata na i-expire or i-renew, i-regular. May attendance kayo. Kung nagkamali, may pirma, may I R. Kung wala kayong alam ng lahat ng yan, may kasosyo H R tayo. May binuksan akong consulting na kasosyo H R. Humingi kayo ng tulong dun. At kung may DOLE case kayo, humingi rin kayo ng tulong sa akin. O di ba ako rin naman tumutulong sa inyo? Mas nagagalit kayo sa akin pag pinagmumura ko kayo. O mura-murahin ko na kayo kasi pag nagka-problema kayo, sa akin din naman kayo lumalapit. O di bali na mura-murahin ko kayo ngayon, hindi man, hindi, hindi naman kayo mababaon sa utang. Hindi naman malulugi negosyo nyo. Hindi naman kayo matatarantado yung empleyado nyo. O ano pang inaarte-arte nyo dyan? Galingan nyo para dumating yung araw, hindi na kayo nakikinig sa tulad ko. Masyado malalambot yung puso nyo. Sinasabi ko yan kasi mahal na mahal ko kayo. Ayoko nang abutin kayo ng sampung taon tulad ko. ten years kong pinaikot-ikot yan. Maitama ko lang. Buti nga sa inyo, dinidikdik ko eh. Kakatampo nyo pa, mamasamain nyo. Isang araw magigising kayo, tama pala si Kasosyong Arvin. Alam ko darating ang umaga na yun. Sure ako dun. Kaya ayusin nyo yung pag, kaya ayusin nyo yung pag-employed nyo sa iba. Itama nyo na. Huwag nyo tipirin. Huwag nyong katamarin ang mga papeles. Higpitan nyo. Dahil sa mata ng DOLE, wala kang laban dyan, kasosyo. Kung hindi ka maayos na employer. Papel ang laban. Papel. Kung wala ka niyan, X ka.